Good morning, mga ka-DFL. Ayan, maaga tayo nagising, guys. Time check, 5 a.m. Ayan, dito na kami nagluto ng lugaw sa bahay kasi ano, para maaga tayong makaluto. Tsaka hindi tayong maaga makapunta doon sa tindahan at marami pang gawa. Ayan, ayan na ang aming lugaw. Lulutuin pa lang. Kamahal naman tong kasirola na to. May presyo pa, guys, oh.
Kaya sila lahat na ng kaldero na nagamit.
Sabi niya, oh, sabi ko, kagahapon, ano konti, mapasubo yung mga kaldero mo. Kaya nga, marunong tayo. Ano?
Hindi, bili na lang tayo pagka kahit pa isa-isa lang. Para mabalik sa kanila.
Yan, bali guys, ang gagawin namin, mag-iiwan na rin kami na, ay magtitinda na rin kami ng lugaw dito sa, ano, sa Liana Store. Para dalawa. <laughs> Ano na to, talagang ano na to. Tinda, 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 tinda. More, more benta. Good morning, Ate Yan Yan. Ang aga mo namang nagising.
Saan mo nakuha ito?
Ha? Ang aga naman nagising ng popot na yan.
Good morning.
Tulog pa si Ading. Maya-maya yun, gising na din yun.
Alas 4, gising na to. Ano? Alaga na ba ito? Ito na, ito na, ito na si Ading.
Where's JD? Ha?
Where's Ading? Hmm? Sa taas si Ading. Sleep pa.
Pasok ko sa tainga niya yung ano, oh, tapon mo. Ayun, oh, may hawak pa siyang bulak.
Gising na si Tita Pe. Yan guys, ititrain ko muna si Aisa magluto ng lugaw. Para ito yung assignment niya every morning.
Dito. <laughs> Sa dami na ng tindahan, di na alam kung saan ka magtinda.
Kami doon sa Manuot. Tapos siya magdadagdag din siya ng paninda dito ng ano, mga sari-sari.
Ewan ko na lang, di ka
Tsaka lugaw. <laughs> Sipag lang talaga ang ano eh, kailangan. Ayan. Meron siyang ano guys, oh, tuwalya ng baka. Napakamura, may tuwalya na, mayroon pang egg. 25 pesos lang. Yung plain ay 15.
Na lang rin naman ang ano.
Sige.
Ano to, bawang, sibuyas, luya.
Bawang, sibuyas, luya, anuhin mo. Durugin mo. Para lumabas yung lasa. O, pag medyo, ano na, golden brown na, lagyan mo na yung, ano, tuwalya. Para matanggal yung, ano.
Sige, ang sarap. Ako muna itong sili, oh.
Oh, ayan guys, oh. Meron tayong pandesal. Masarap to sa agahan. With lugaw.
Oo, dating lugaw tayo.
Aldaw ti lugaw tayo. Ha?
Ginantay ko yung tawag mo kung magluto ka.
Good morning! Bakit may luha ang aga-aga? Ha? Jesus. Jesus. Tata, say tata. Say tata. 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 Where's tata? Where's tata? <laughs> Ay, may nag-aantay sa'yo dun, oh. Isang batang makulit. Nandun si ate yan yan, sa loob. Nagtago.
Palitan mo na, Papa.
Palitan mo na dun.
Basa-basa, oh.
Good morning!
Bakit may luha naman?
Yan, ito na guys, ang ating lugaw.
Comment meron ito.
Ito na guys, ito guys yung maiiwan dito sa ano, tindahan na isa.
Yung takip nito ay?
Matiglakaw.
Oh, ayan guys, nandito na ang ating lugaw.
Bigyan mo ako na isa. Ititikom ko, ano,
Take home.
Dalawa yung sabi niya.
Magkano to, Je? Dito, baryahan ko na.
Maganda yung mood. Mamaya tulog na to.
Maganda yung gising.
Alas 4 ba naman eh? Kasi kakain sila ni Gigi ng ano. Ayaw nila yung lugaw.
Yan guys, magdidilig muna tayo ng halaman. Buti na lang guys, ano, nasisingit pa namin ang paghahalaman dahil sobrang nang busy. Lalo na ngayon may tindahan.
So guys, papalitan namin ng paso ito. Ito guys, papalitan namin ng paso. Kasi ito ay binili lang namin. Tsaka to. Ayan. Hindi ko na pinatanggal ito guys. O, sayang naman. Saka ko natanggalin kapag ano na. Kailangan na talaga siyang tanggalin. Ito guys is mulberry. Mulberry siya. Ang daming bunga. Ayun, oh. Ayun, oh. Ano ba? Yan. Ito guys. Ang dami. Ang daming bunga. Maliliit lang yung bunga niya.
Ano, pwede na putulin kasi ito. Pwede ko na yun. Isang buwan na.
Ayun oh, may hinog. Ala, may hinog, may hinog. Tignan natin. Asan? Ayun guys, may hinog, kunin natin. Wow, nagkakatuwa naman. Meron na kaming mulberry. Ayun oh.
Ano, ano?
Wait, wait. Sandali. Ano ba yun?
Yan.
Ito guys. Oh.
Sa taas.
Ito.
Yung pa, yung
Oh. Ito mapula pa, hindi pa pwede yan.
Pwede ko yun pa.
Asan na? Matamis yan.
Oh, tamis.
Oh, matamis. Matamis nga itong mulberry na to eh. Yung ibang natitikman ko, maasim. Kaya ayoko siyang patanggal, sayang. I-trim-trim na lang namin siya guys para hindi siya lumaki. Oh, diba? Sayang din yan. Akyatin pa ni JD yan. At ni yan yan. Ayan guys, oh. Ah, knockdown na yung isa. Yung isa pa, sige, sige pa ng laro. Ah, meron pa tayong lugaw guys, di pa ubos. Kaya sa kabila meron pa. Ayan guys. After lugaw, ito naman tayo sa Graham. Kung di pa tayo kumita niyan. Hindi, okay lang naman. Kahit tumubo ng kaunti, basta kumita. Maglalagay din tayo niyan guys sa ano, doon sa ating DFL corner. Gusto mo yan? Wow!
Sumata, Jay.
Sarap!
Benta yan sa mga bata.
Ulit, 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 ulit.
Gawa tayo ng pang 10 piso. Tulog ka na daw, tulog.
Tulog na eh. Ha? Aga pa. Aga pa.
Pinapak na natin.
Ayaw. Pini daw.
Hindi pwede sa'yo to. No.
<laughs> Kunin niya din.
No. Hindi pwede.
Oo, damot na, damot.
Matamis yan.
Yan, yan. Kulay kaya nito.
Damot, damot si tita.
Wala na.
<laughs>
Wala na.
Wala na.
<laughs> Takpan na.
Tinakpan na.
Pan na.
Balot na natin para hindi makita ni JD.
Wala na, tinapan na. Ay, yung malaki.
10 piso na yan, guys.
Kunin natin yung malaki.
Oh, 10 pesos lang oh. Meron ka ng Graham ano, bar.
Ah.
Graham ice cream.
Then, ah.
Magkano rin tinutubo sa isang coin?
Hindi ko eh. <laughs>
Ito guys, yung magagawa niya sa isang ganito. Ayan o, isang lagayan. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Oh, 180. 180 ang isang ano, ganito. Ito pa. Kakat pa tayo.
38 na.
Sinong natatakam dyan? Minsan guys, kapag available ang dragon fruit, ayan, pwede rin.
Ay, malaki na. Hindi ko kasi ano sa 38. Hindi 10.
Ito naman, tig 30. Yung dalawa.
<laughs> Lagay na natin sa freezer, guys, at matutunaw siya kapag hindi natin agad siya ilagay. May isa pa doon. Para pag nagawa ko, doon naman sa kabila. Pantay man, di tayo gyaman.
Okay, tapos na naman tayo dito sa ating Graham Bar.
Second batch.
Nagawa naman tayo guys ng sa kabila, para sa kabila. Mabenta kasi sa mga ano to, bata. Mga bata ang nakakaubos.
Hindi ko matatamis.
Gusto nila yung bago naman sa kanilang paningin.